Boss, laki ng bahay mo, boss, ah. Ano meron dito, boss?
Ingat ka lang. Diyan daw nagkukuta yung mga kwan sa taas. Ingat ka lang.
Shit, may tao, boss.
Ihanda mo na, ihanda mo na.
Uy, may trompa, oh. Dito yung cobra, boss. Boss. Taas. Shit.
Ingat ka lang. Diyan daw nagkukuta yung mga kwan sa taas. Ingat ka lang. Ihanda mo na, ihanda mo na.
Ito, daming kahoy, boss, oh. Tara, taas. Hanapin sakyan doon ba, no? Shit, may tao. You know? Tago. Okay, may tao talaga. Taas. Saan yung kwarto nito, boss? Dito nakatago eh. You know? Shit. Ito. Pangit na ng daan dito, boss. You know, may tao. Gagi. Basa, oh. Umuulan pala dito.
Habulin tayo yung sawa to.
Puta na, takbo talaga. Malala. Shit, uy. Yan.
Kagi, may tao. Yan.
Saan yung dos por dos?
Dito, boss, oh, tingnan mo, boss. Yun, nakulong siya, oh. Hindi siya makadaan, no? Yan, hindi siya makadaan. Grabe, bagsak na, boss, oh. Boss.
Laki pala nito.
Laki na yun doon, oh. Yung gitna, oh. Yung gitna nila. Yun. Tandaan na, boss, kasi maraming bagsakan na, boss, oh. Dito ba na yung helipad, boss? Shit. Okay. Saan ba kami dumaan nun? Sa kabila tayo daan. Oh, may gitna pa pala doon.
Parang may pumupunta dito.
Parang ano eh, no?
So, sira sira.
Ito yung elevator. Boss, tara. Doon kami galing.
Parang trabaho dito.
Dulo.
Ito yung gagawin.
Dito na yung ano, helipad. Bagsak na yan ba, no? Putang na na yan. Bagsakan tayo niyan ba? Bare, bare. Uts! Kaki, nagulat ko. Shit, bukas yung pintuan. May tao dito. Kaki tao. Oh, sira na talaga, oh.
Ito na yung pinakalas.
Doon ang helipad. Dito nag-shooting si ano, si Angel Locsin, yung sa Lobo. Yung Lobo.
Oo.
Dito nag-shooting.
Ito yung helipad. Wala no. Ito yung nasunog eh. Na party.
Dito oh.
Ito yung nasunog na party.
Nasunog din dito.
Dito yun eh. Oh. Sunog eh. Ito yung helipad, you know. Sa taas na yan.
Ang bagsak na dyan.
Di yan, matibay yan. Di basta-basta na kahoy yan. Kagad eh.
Para tayo nangahunting dito ng kobra. Nasunog nga to oh.
Nasunog dyan yung parte na yan. Ay, kumakit doon. Puta, nakakatakot. Tara, baba na tayo. Ayun dyan. Ayun, sunog yan eh.
Malaking trabaho pala to. Ang maganda technology. Ang laki ng ano?
Hmm?
SIS building dito. Ito, oh, sunog na. Halata eh. Sunog.
Oh, sunog din to, you know. Sunog ka, you know. Tara, baba tayo. Ah, may daan nga ito sa kabila dyan eh. Dulo eh, no? Yun, no? Doon yung ano.
Saan ang baba?
Doon sa kabila.
Saan kabila?
Doon. Tara.
Eh, hindi tayo maka-exit dun.
Meron nga, tara.
Wala.
Meron. Dito no, kaliwa tayo dyan.
Sigurado ka?
Hmm. Ah. Mali pala yung nakita natin, boss. Doon pala yung helipad, oh, sa taas.
Tara, balik tayo.
Tara dito tayo, Dan.
Saan labas yan?
Doon, ikot. Grabe, warak-warak na, oh. Grabe, boss, oh, tingnan mo.
Lawak talaga nito.
Warak-warak na eh. Daming kahoy, oh.
Dito nag-shooting yon, boss. Yung ano, lobo. Dito. Linis dito.
Dito?
Oo.
Ang layo na narating natin, ah.
Pero linis dito eh. Mahangin kasi, no? Akit natin sa taas?
Hindi na.
Hindi na. Ito yung elevator, oh.
Sunod na tayo dyan.
Lalim yun, oh. Ito na, nakakatakot eh. Nakakatakot. Doon sa taas yung ano eh. Basta makita yung pinakadulo niyan? Yung elevator.
Andyan yung sawa.
Sa? Wala, nasa basement yung sawa. Grabe, warak-warak na.
Diyan nga, sa elevator. Andyan yung sawa sa elevator.
Ikot tayo, ikot.
Saan ang baba nito? Diyan sa pwesto ni Kon.
Dilim, boss.
Oh. Yan, kasalubong natin yung sawa dito.
Ito pa, pababa, oh. Baba tayo?
Ay, problema sana wala namang exit dyan. Doon yan sa gate nila Garrido. Ayun sa guard.
Hindi pa to mismong ano. Grabe, nakakatakot. Kaya ang dilim.
Laki yung building na to. Uy, teka, baba oh. Tapos dito tayo.
Dumaan na ba kayo dito?
Ilaw, boss.
Dumaan na kayo dito?
Hmm. Dito nag-shooting yung lobo eh. Yan oh, bilog na yan oh. Eh. Dito tumalon. Weh.
O, paano tayo maka-exit dyan? Takutin natin.
Huwag kang magpakita, huwag kang pakita, huwag kang pakita. Huwag kang magpakita. Sigawan mo lang. Dito nag-shooting yung lobo eh.
Saan tayo exit?
Ha?
Saan tayo exit?
Didi na yan. Di na tayo makalabas.
Dito! Uy!
Ha? Dito!
Ito yung hagdan, oh!
Wala yan dyan. Didiin yan dyan. Grabe, warak-warak no.
Doon tayo umakyat kanina?
Oh, sa kabila. Doon.
Dito tayo dumaan kanina?
Hindi.
Oo nga, parang hindi dito yung daan natin, ah.
Hindi nga. Pag may ahas, takbuhan, no?
Grabe yung sayang itong building na to.
Grabe, pinawisan na ako. Ang luwang yun. Dito tayo dan. Di ba rin na-try dito eh?
Hindi, ang sawa, hindi naman yan hinahabol.
Diyan, takot sa tao yung sawa eh. You know?
Nakakonta na, no? Nakatulog lang, nakapulupot sa kon.
Oh. Oh, shh. Shh. Dilim yung elevator, boss, oh.
Ito, nakatago.
Ah. Ang dilim yan, boss. Baka yung multo. Grabing luwang yun, oh. Yun, doon tayo sa kabila eh. Yun, grabe yung luwang, oh. Yun, may akyatan doon, boss, oh. Ay, baka yung papuntang basement, boss.
Ha?
Yun, oh. Hindi to.
Hindi, ano?
Basement ba ito? Ay, yung ano, yan, ano kaya ito? You know?
Tignan mo. May hagdanan dito, oh. You know. May butas.
Putik na yan. Ang dilim dyan.
Ha?
Dito pwede dumaan dyan. Napakadilim.
Di ano meron dyan sa loob?
Ay, hindi. Putik. Ilawan mo.
May ilaw ka dyan?
Ilawan natin.
Sige daw. Rapid. Biniak, binutasan to, so. Ano yan?
Kwarto din.
Ha? Dito, ano to dito? Musta dito, tingnan daw.
Ito may sawa man ito.
Bakit? Ha? Doon, kabila. Ano yun dito? Ano yun doon?
Pag ganitong kuan.
Ano yun dito? Wala na yan dyan?
Ako, wala rin.
Shit, baka may sawa.
Tabi-tabi po.
Kaki.
Parang tumayo yung balahibo ko. Bato. Malamig doon na. Hindi mo maintindihan eh.
Ano kaya, no? Doon kami sa kabila. Pabalik, pabalik, pabalik. Yun, luwang-luwang yun.
Dito, labas yun.
Hmm? Ano dito? Lababo. Kwarto. Ano yan dyan? Balik na tayo.
Ban!
Oh! Diyan tayo dumaan kanina eh.
Dito ba?
Oo.
Hindi.
Ano masasabi mo? Ano masasabi mo, boss?
Haba na lang ba?
Balik, balik, back up, back up, back up. Yun, ang luwang din dito, no? Ah, dito kaya. Ah, butas. Ah. Ano so?
Grabe ang luwang, ang lawak pala talaga ng ano.
Ito ang luwang dito, eh. Hanggang doon, dulo. Ang paikot. Dito nakaupo yung hari, oh.